Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Pasensya na po, ngayon lang tayo nakapag-upload. Ang gagawin ko nga pala ay pag uh, lalagay ng talim na liha sa aking grinder. Ito'y panglinis ng anumang klaseng project na kahoy. At ito ang sa tinatawag na grinder. Yan. Yan, binilugan ko na nga. Nilagyan ko sa gitna at tapos nilagyan kong butas para siya ay maisuot doon sa ating lalagyan ng liha. Shoutout nga pala sa mga subscriber natin at mga followers. Ayan. Ngayon lang tayo nakapag-upload, mga minamahal na mga katukayo. Marami tayong ginawa. Ayan, yari na po natin. Saan ba natin gagamitin yan? Ayan, ito po'y naputol po yung ating puluhan ng martilyo. Kaya yan ang ginawa ko. At yan ay napakagandang tulong dyan sa ating pag uh, huhubog ng puluhan ng martilyo. Ayan, napakadali. Tingnan nyo. Saglit lang natin ginawa yan. Ayun o. Ayan, ganyan lang po ang paggawa ng puluhan ng martilyo. Ayan. Yan nga po palang kahoy na yan ay dao. Ayan. Yan, matapos kong maisuot na yung puluhan. Ayan, nilagyan ko na nga ng stickwell at nilagyan ko ng kunya. Sa Tagalog ay sabat. Ayan, para hindi siya uh, anong tawag dyan? Para hindi siya mabunot. Yan na. Madali lang mga, mga katukayo gumawa, oh. Saglit lang yan. Oh. Yan, niliha kong konti. Tapos maya maya ating uh, babarnisan na yan.
Ayan, dalawa ang ating yari ngayon. Paglalagay ng talim ng liha sa grinder. Pagkatapos ay ang puluhan ng martilyo. Ayan. Ating babarnisan na nga. Ayan, pinahiran ko ng barnis. Sanding sealer lang po yan. Ayan. At maya maya ay tapos na yan. So, salamat sa inyo mga katukayo sa pagtangkilik ng aking mga video. Marami pong salamat.